Ay, makukuha ang itlog. So ayan, ito na pala. Inano na nila, oh, nakapagbuhos na rin pala sila. At si Junjun kasi talaga ang foreman. Talagang mabilis. Uy, isang magandang buhay mga ka-farmer. Welcome to Lechonan. Grabe ngayon mga ka-farmer. Tagos ang araw, ang init. Ayan oh. Mainit po dito. Autumn. <laughs> Grabe, ayan ang mga dahon. Mm. Naglagas po yung mga ano. So maghihintay tayo nito mga ilang ano din yan. Ilang linggo. Pero then two weeks time, mas maganda na, mas malilim na kasi halos nagpalit na po ng dahon. Palaglag na po yung mga ano, mga lumang dahon. Naglalaglagan na. So ano na tayo, uh, magiging malilim na ina. Siguro less than a month. Tapos update natin tong mangga. Ayan, update din tayo sa ating mga alaga, syempre. Ayan. Mayroon pala tayong ilang lechon ngayon, tatlo ngayong linggo mga ka-farmer. Ayan. Kahapon apat. Ayan, may bunga na. Sana naman ay mabuo kasi malalaglag pa. 'Di ba? So iba talaga ang kulay, kita nyo naman. Oh, 'di ba? Iba po ang kulay. So mga dalawa lang ang target natin ditong mabuo. Okay na tayo. Matikman lang. Ah, malaki yan. So kailangan natin ng tali siguro. Ah, saan ba siya? Ah, ito oh. Ito eh. So kailangan natin ng tali dito. Dito. Ayun. Tapos yung bagong tanim natin na mangga na bigay ni Tita Ligaya Lim. Ayan. Tita, kumusta po kayo? Ah, ito. Full sun, alaga naman sa dilig ni Rambo. Kitang kita naman, ayan oh. Didilig palagi. So, di pa siya nakakaarangkada siyempre kasi bagong lipat. Hmm, Mango Erwin yan. Hopefully ay ano. Sabi ko nga kay tita, merong inaalok na lupa dun sa may bundok. Rights lang. Hindi ko pa pala na i-message sa'yo. two hundred fifty per hectare. Ah, baka gusto po ng anak ninyo. Patag pa. Ang ganda. May send ko sa inyo yung video. Nandun din daw sa may mas mababa pa ng kaunti doon kaysa sa doon sa nakuha ko. Mas maganda. Ah, doon kasi ang ano na eh, marami ng kalsada, magkakag yung kalsada. So pag nagawa na po yun, eh madedevelop na sigurado yun.
Grabe init. Ito, medyo naka nauna na oh. Nagdahon uh, na siya. Ito, palabas pa lang. Kaya init talaga ngayon mga farmer. Sabi ko hayaan na, huwag na kayo magwalis na magwalis at uh, ganun din. Pagod lang ang uh, abot. Tapos wala talagang napipisa sa mga itlog ng gansa mga ka-farmer. So we need to figure out. Kailangan siguro talagang tiyagain. Kasi naging ano ako eh. <laughs> hindi ko hindi ko kinuha. Dapat talaga isalang mo na agad sa ano ano sa mga bibe. Oy, mayroon pala kayong ano doon. May dala-dala akong uh, may dala akong saging para sa inyo. Alam ko na miss niyo na. Alam ko na miss nyo na rin ang Integra three thousand, pero mahal mga kaibigan. Kaya taste test muna tayo sa mais. Ah, wag na kayong umarte. Meron pa palang Integra ditong konti. So ayan, minamais-mais. Mumumulot tayo ng itlog. Grabe ah, mga farmer. Ito bago to. Bago. Pwede na sanang mag uh, si kakainin na naman nila yan. Ito bago din oh. Alam na alam mo naman yung bago. Malay nyo kapag uh, pag makinis na, alalimlima na yan. <coughs> Ay. Ayun oh. Ay, nako po. Tinuktok na yata ito. Sayang naman. Wala. Mga bibe, babawasan naman na yan. Tapos ang susunod nating project yun doon. Sisingit pala muna mga ka-farmer. Ayan. Papasingit ko muna yun doon sa uh, yung pag-aanuhan natin ng mga darag chicken. Kasi para mapuro natin yung darag. Kapag palabas tayo ng purong darag. Ayan. Ang laki naman ng ang lawak naman ng gilid ng fish pond na pag-aanuhan nila. Lalo na pag tag-ulan, at least may magkocontrol po ng damo. Isa pa yun. Kaya maganda din mailipat na rin dyan.
Tapos malay natin, pwede na tayong mag-ano, pero hindi. Mas gusto ko na rin yung ano. Mas gusto ko na po yung ipapa-incubate na lang natin yung itlog. Mas mabilis ang ano ng recover ng manok. At the same time, mas marami po ang mangingitlog. Ayan, tuloy-tuloy po ang itlog nila. Marami tayong makukuha ang itlog. So ayan, ito na pala. Inano na nila, oh, nakapagbuhos na rin pala sila. At si Junjun kasi talaga ang foreman. Talagang mabilis. <laughs> Oh. Saan kaya iya ano? Sabi ko kahit dito pa. Hanggang saan kaya ni Junjun ni... Bagay, pwede rin. Diyan lang. Nalagay na kami ng net dito. Haharangin namin yan. Siyempre, para hindi na po makalabas doon. So, doon sa part na yon ay hindi na nila maaabot. May, may mataas po na net. Maglalatag kami ng net. So, dito lang sila. Pag ganun. Dami palang bungang kasoy. Ay, bulaklak, mga farmer. Ayan, oh. So, kasabay nga na siya ng duhat. Uy. <laughs> Kala ko, buti hindi ako magugulatin, ano. Oh, hoy, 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 diyan ka. Yan. So, walang napisa sa mga gansa natin, mga farmer, sayang. thirty-five days daw yan. May limliman. Ito, puro ano na to. Ang kalakal, ayan, ang dami pa nating ibebentang kalakal din mga farmer. Napakarami. Basta yung mga ibon ni Rambo. Ibang iba talaga ang El Nino mga farmer. Sobrang init. Tingnan nyo naman yung mga talong natin, oh. Hirap ano. Talagang kailangan dito irrigation. Talagang pababahain mo para maano yung uh, lupa. Pagdilig-dilig lang, wala. Hirap.
Mm. Sino ito? Ah! Ayan, bigla ang deliver tayo mga farmer ng lechon. Dito lang po yan sa Nagkar. Nag, Narkar ba? Narkar yata. Kaya ano to? Ah, sabihan na ng aking kaibigan, kasamahan ko sa barko, ang pinakamagaling na bartender na nakilala ko mga ka-farmer, Sunny Boy Moreno. <laughs> Ngayon po ay for good na rin siya. Ah, business na din lang. Kasama ang kanyang pamilya, syempre. Nakapag, nakapag-franchise po siya ng Kabigting Halo-Halo. Wow. Nagpaparenta ng gasolinahan na Petron, mga farmer. Big time ito eh. At may seven eleven. <laughs> Tapos, mahilig din siya mag-alaga ng mga hayop. Dati po siyang nag-tayo uh, ng construction company sa Papua New Guinea. Kaya lang, pinahinto na ng asawa dahil uh, gusto makasama sila, magkasama. Tama nga naman. So ayan, tayo po ay magde-deliver. Dito lang yan. Eh, sandali lang ito mga farmer. Lalagpas lang tayo ng konti dyan, oh. Oh, ay, biyahe muna tayo. Kami naman pala ay nagbababad na ng uh, palay. Yung, yung instruction pala noon, three hours, papalitan para hindi daw umasim. Pero dahil naglagay naman ako ng Atovi, sabi ko hindi ko na papalitan. Hindi naman siguro aasim yung uh, tubig. twenty-four hours lang naman ibababad. Actually, last last season, ganun din naman ang ginawa namin. Okay pa rin naman. Lapit na tayo. Pagtawid dyan, ayos na. Dito na ang daan pag kayo po ay pupunta sa amin. Malapit na rin naman. Mexico, kahit galing kayo Maynila, pag Mexico exit na. Matraffic na po kasi sa San Simon. Mas ma ma malapit pero madadali kayo sa traffic.
Ah, bagong gas naman tayo. Paggasolina naman tayo kanina. Kaya walang problema. Grabe na ang init. Look at that. Nasusunog na. Sinusunog. <laughs> Ang mga talahib, mga farmer. May mga bisita na raw eh. Pero eleven o'clock naman ang call time. Kasi ang usapan, pipick upin. Eh, nagmamadali daw. C C O D na lang yung bayad. Ibig sabihin, cash on delivery, di ba? So, kailangan nating saglitin. Pero oh, ayos lang. Ayan ah, marami pong for sale na lupa dito, kaya lang ginto na presyo. <laughs> Alala ko si Kuya Dan. Ayan, si Kuya Dan ay laging naghahanap ng lupa. Pero dito sa paligid namin eh, nagmahalan bigla. Parang may ginto yata sa ilalim. <laughs> May mina. Grabe, sobrang mahal. Parang ayaw na ibenta. So ayan oh, ayan oh, Narcar! Sabi nila may bisita na raw. Wala pa naman ah. Sana nandiyan si Sunny Boy. Wala pa si Sunny Boy ah. Min, ano na Min? Wala, may daanan na dito, alam ko. Ayan oh. Ayan oh, pina, tinambakan na nila to. Oh. Bundok. Pagdidelibera natin. Bossing, yung lechon po. Lechon. Ay.
Kaya ito, kapag Sumura pa na.
Yan, patulong na lang po ako.
Pag niyaman ka na. Ano po, may dadala ako niyan. Kakaya na naman.
Punta po si Sunny. Ha? Si Sunny Boy?
Hindi.
Kasama ko sa ano yun, sa barko dati.
Ah,
Paras kami bartender.
amo namin.
Oo. Teka, iusog ko po pala muna itong...
Sige po, kaya tayo otro sa mo to kayo, lukod po tayo sa akin.
Oo, sige, sige po. Sige po. Usog lang natin. Yan oh, kakaiba tong... Ah, tindi ang diligan dito. Kailangan madilig ng...
Oh, ganda pala. Oh. Overlooking to, mga farmer. Ayan, oh. Mamaya papakita ko sa inyo. Nakaakyat na tayo. Kaya lang, lupa nito mabato. Mga malalaking bato. Oh, ganda pala. Ah, ginastusan to ah. Oh.
Daming langaw.
Nahabol yan.
Dami oh.
Oh, habulin.
Daming langaw. Oo.
Ang ganda dito ah. Meron pa silang uh... oh. Saan nanggagaling yung tubig nyo dito, bossing?
Hmm?
Nag, ano kayo? Nag-drill kayo ng tubig?
Wala ata. Doon natin sila sa baba ng dyan.
Ah, naghukay.
Hmm.
Ha?
Baon lang, baon lang tubo dun sa loob.
Nagbaon, tubo. Tapos pinapakyat.
Hmm. Doon man sila kumukuha sa baba.
Oh. Maggasto sa kuryente, no?
Hmm. Ano ata yan? Automatic ata yan? Oo, automatic o Korea.
Hmm.
Ito na po ang lechon.
Sayang si Sunny. Wala daw si Sunny boy. Ano daw po, may sakit yung anak. Birthday pala ni tita, kanyang biyanan. Medyo mainit lang.
Ang ganda nito, makapag ano sila ng malaking puno na makapagbigay talaga ng shade. Ah, ang dami na bisita, baka makulong ang ating uh, rosiness. Ayan, pauwi na tayo mga ka-farmer. Sayang, hindi kami magkikita ni Sunny Boy. Ano lang siya, for family lang pala to, pinagawa nila. So, hindi naman siya for rent na, ano, for family lang talaga. Yan, balikan natin yung ating, uh, ano kaya natin makukuha isang kalan ah. <laughs> May remembrance pa naman kay Kap yun. Bigay po ng aming kapitan yan eh. Isang kalan na uh, parang uh, parang itak din. Ano ah, pang chop ng ano. Yung pangklase ang ano niya eh. Hindi siya yung itak eh. Ay, ayan, antok-antok pa tayo mga ka-farmer. Sarap ng tulog ko ah. two o'clock. Katulog ako. Kunin ko pala yung mga itlog. Bukas, wala na namang lechon. Sa Tuesday meron si Ate Sylvia. Sino pa ba? Paring Rodel. Eh, mga order eh. Oo. Tapos bukas daw ata, baka dumalaw na si Ka-Farmer Noel Yabut. Yan, finally magkikita din kami. Alam niyo may huling sipa yung ating uh, amihan. Huling sipa ng amihan mga ka-farmer. Tapos yung duhat pala dito, ayan, namumulaklak na rin. Dahil bulaklak mga ka-farmer, oh. Kasabay nung sa baba. Pero yung sa baba ang ating uh, alagaan. Baka bumili ako ng knapsack sprayer, yung malakas po. Kasi baka pitikan ko ng pang-spray yun para ano yung bunga. Kasi last time walang natira dahil uh, matindi yung mga langgam. Huh. Ba si Rambo? Nakita ko na, bilis talaga eh. Parang palos eh, ayan. Oh. Nagpisa ba yung mga itlog? Hindi. Oo. Ah, may napipisa naman pala mga farmer ayan. Baby. Oh, ito wala pang bulaklak.
Hmm, ating ano, ito, tingnan nyo naman. Talagang mabait ang ating mga tanim na mangga, mga ka-farmer, dahil yung sa baba ay uh, malapit nang magmanibalang. Ito naman ay parang itinuloy niya. <laughs> Itinuloy niya yung ano, yung uh, cycle. Kasi ito maliliit pa, oh. Bulaklak pa nga lang yung iba. Tingnan nga natin yung ating uh, oh, kumain kayo ng mga mais, oh. Kinain niyo yung kinain niyo yung saging. Very good kayo. Oy, kinain na yung mga itlog, oh. Kaya ay, talagang may kumakain, ha. Mahuli natin yan, patay tayo. Oh, iniwalay ko dito, pinagkakain na naman. Wala talagang pag-asa. Napakatay ko kaya, ha? Nahuli ko yun eh. Ano yun eh? Parawakan yun. Na hen, ayun. Ayun oh. Yun yung malakas kumain. I... Visit, papakawalan ko na lang kaya yan. Lagay ko na lang yan doon sa sa may lechonan. Makain naman sila ng mais, oh. Naalala ko yung tatay ko dati eh. Ano lang, whole corn din lang ang binibigay niya. Bago magtag-ulan, babawas tayo ng mga manok. Hmm. Uy, ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. Ah, shout out tayo doon na lang sa kabila, ano. Ah, may pinapabati po na birthday. Ayan. So, doon na tayo sa kabila mag uh, shout out sa mga nagpapa uh, shout out, doon na tayo sa kabila. Ah, may nangingitlog na naman yata doon na ano. Papatubig uli pala ako. Tapos ito, kailangan madiligan, no? Hihingalo na. <laughs> Grabe ang El Nino. Dalawang buwan pa lang. Ah, uh, oo, may doon pa tayong dalawang buwan hanggang June. Para malusutan itong matinding init na ito. Na walang ulan mga ka-farmer. Ayan, ito. Oh. Pero ito naman eh, no, talagang Matindi. Basahin natin yan. Mga ilang timba. Eto, ano ba to? Ito magandang diligan. Yung ganyan, no? Para umano yung tubig. Bukas, papadiligan natin yan kay Nikki. Oh, pilay ka. Pero ito si Abby, ah. Ano? Ah, hindi. O yan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. At bukas, ayan, medyo maiiba yung ating vlog dahil may back to work na tayo. Ayan, marami na tayong aksyonan. Baka magpapintura na ako sa ano, sa ating magiging tambayan at magiging kainan. From babuyan to kainan mga farmer. Yan. From babuyan to kainan. <laughs> Ating concept. So ayan, maraming salamat ulit at magandang buhay. Mahal daw ang siling panigang, sabi nila. Totoo kaya?